Hey, what's up mga kautoy? It's me, Johnrob Otoy Vlogs, and welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, kamusta na mga kautoy? Ayan, today vlog, ayan mga kautoy, ay mag-unboxing tayo ng in-order ko sa TikTok shop na uh, ano to? Solar. Solar po, solar yan. Solar lights. Yan, para naman makapag-tipid uh, tayo sa mga kuryente, makatipid tayo sa mga, alam mo yun, sa mahal ng mga kuryente natin. So, tutulungan niyo ako i-unbox ito. Yan, binili ko po sa TikTok shop. So, tara, samahan nat samahan niyo ako mga kautoys kung gaano ba katibay itong uh, solar na ito. And syempre, para makita na rin kung may basag ba siya or okay naman yung pagkakapak niya. So, tara, samahan niyo ako mga kautoys. Yan. So, binili ko po ito sa TikTok shop. Ayan po ang TikTok shop. So, magkano ko siya nabili? Medyo mahal. Nasa one thousand something po. Ayan. So, fragile. Nakalagay is fragile. Ayan. So, dahan-dahanin lang po natin magbukas. Baka masira nga naman. So, mukhang okay naman yung pagkakarap niya. Maraming maayos. Mukhang maayos naman. So, check natin yung loob. Ayan. So, nakabubble wrap naman. Mauga. Umuga yung lamesa. Ano nakabubble wrap? So, po. Ayan po. Buy one take one po itong binili ko, mga kautoys. So, ayan. And, ayan. Woo! Bubble wrap. And may kasama siyang keychain. Ano ba ito? Keychain? Libre. May kasama siyang keychain na binili ko. So, eight hundred watts na po itong uh, solar power na ito. So, itatry natin kung gaano ba siya tatagal, kung gaano ba yung battery, yung pagka-solar nito is gaano siya tatagal for one day ba, kung ilang oras ba. So, i-unbox, i-unbox na natin mga kautoys. So, buksan ko muna yung isa para din ma-check natin kung okay naman yung yung item niya sa loob. So, mga kasama niya ito, isa, isang box. Sa loob, ayan. Naka-plastic naman. Sana okay yung solar. Oh, malaki ang solar. Oh. Malaki ng solar niya. Tapos ito yung kanyang panel. So okay naman. Wala naman siyang basag.
Ang solar niya napakaganda. So I P sixty-seven na po siya. Ibig sabihin, magandang quality na po yung pagiging solar niya. So tingnan natin. Tingnan natin kung... So bali, detachable po yan pala. Ayan po. Oh. Pwede po siyang direct na ganyan. Direct sa sunlight. Direct sa, sa araw, direct sa sunlight. Then meron na rin siyang uh, itong tinatawag nating cable. Ayan po yung cable. Gaano siya kalaki? Sobrang laki. Oh. Isa, isang dangkal, isa't kalahating dangkal. Dito, isa, isang dangkal. So, napakalaki pala. Ni-expect ko na maliit lang siya. So, same size, almost same size lang sila nung uh, kanyang solar. Napakalaki. Isang dangkal din. Isa't kalahati dito. Isang dangkal. Grabe ang laki. Grabe, imagine nyo yung isang dangkal ninyong uh, kamay. Napakalaki ng solar na ito. So, yan siya. Pwede siyang detachable. Tanggalin nyo lang po itong tornilyo. Pwede nyo pong ikabit itong, ano, ito dito. Okay. Sa mga kasama niya, check natin. Ang mga kasama niya, siyempre may, may manual. May manual po. Ayan. Remote solar light manual. Remote control manual. Ayan. Pwede siyang i-drill. Ayan. Tingnan natin later. May kasama na siyang tornilyo and battery para sa remote. Ito po ang remote niya. Ito yung remote niya mga kautoy. So, try na natin. Tingnan natin kung gagana sa remote. Saksak na natin. Ah, wala pala siyang ano, hindi napansin. Wala pala siyang extra na line o cable. Oh my God.
Hmm, so wala siyang extra na wire para pwede niyong tanggalin to. Wala siyang extra na wire para diretso dikit nyo lang po pala dito. Hmm. So ang mangyayari niyan, wala siyang extra na wire. Wala siyang kasamang wire. Diretso drill lang talaga siya. Wala pa siyang wire. So itry natin. Isaksak natin to. Saksak natin itong dalawa. Wala pa siyang diretso wire. Yan. So i-close na, gamitin natin to para hindi siya pasukan ng tubig o ng ano. Kasi waterproof na, I P sixty-seven po, waterproof na po ito. So ayan. Nag-charge na siya, nagbi-blink na siya. At pwede na natin idikit sa araw. So try natin kung gagana using this remote. Meron siyang three hours, meron siyang eight, five hours, meron siyang eight hours. Merong, ito yung pampalakas ng ilaw, pampahina ng ilaw, pampahina, pampalakas. So itry natin buksan yung on. Dito yung on. Ay, grabe. Ay, tama ba? Hmm, bakit namatay siya? Ah, so kailangan ko bang tanggalin? O wala pa siyang ilaw. Pero mukhang gumagana naman na. Yon. So kailangan niyong pindutin itong nasa baba and ito nasa baba. Ayan, pampahina pala itong itim na nasa baba. Pampalakas itong isa. Ayan, pampahina. And pampalakas. So, subukan muna natin siyang i-charge. Baka lobat lang. So, i-charge muna natin, then buksan na natin later. Okay. Ayan po yung indicator na nag-charge po siya.
So, ito yung isa. Nabuksan ko na rin. Parehas lang siya. Okay naman. Okay naman po yung isa. So, isa-charge na natin para maganda yung kanyang ilaw. Subukan natin buksan yung ilaw. Ayun, nasa labas siya. Sa labas siya ng bahay namin. Ayun, sa may pintuan. So, mayroon din ako dyang uh, one hundred watts. Ito kasi eight hundred watts yung bilhin natin. So, ito yung one hundred watts. Ayan, hindi siya tumatagal. Yan. Mamaya-maya wala na yung ilaw. So, mamaya ko na siya buksan kapag sobrang dilim na. Para makita niyo yung kano siya kaliwanag. So, buksan ko na rin muna. I-on natin. Grabe ang liwanag. Di ba liwanag? <laughs> Kitang-kita. Mm. So, six thirty na. six thirty na kautoy. So, yan. Subukan natin buksan. So, madilim na sa labas. Ayan, padilim na. Ayan, doon ko siya kinabit. So, itry natin ng ng eight hours. Ano ba? eight hours ba? Hindi. Try natin ng i-on natin.
Eh di mas hindi mo na ilawan yan ay.
So, ayan. Yan na siya. Ganyan kaliwanag. I-off natin. So, ganyan siya kaliwanag. Mamaya, papatayin ko ulit. Try natin mamaya ulit. Yung sobrang dilim na. So, so mayroon siyang maliwanag at saka mas mahil dim. So, abangan natin yan kung aabot siya ng twenty-four hours. Kung ilang oras siya bago ma-lobat. Di ba sobrang liwanag? Ito yung maliit. Ito yung isa.
So bumangon ako ng two fifteen na ng madaling araw at sinubukan kong tingnan kung umiilaw pa rin yung ating solar. At ayun na nga, malakas pa rin siya.
And dyan mga matatapos po ang ating vlog mga kautoy. So, so far so good. Gumagana po yung ating solar power dyan sa labas. Ayun po. So, kung nagustuhan mo itong video na ito, huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel and don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking next vlog. Hanggang sa muli mga kautoy. Bye!